Mga katsararet, ito ang Mount Carmel Parish Church na mas kilala bilang Barasoain Church na nalimbag sa 10 piso at pisong pera sa Pilipinas. Ito po ay matatagpuan sa lungsod ng Malolos, lalawigan ng Bulacan. Pinatayo po ito ng mga Augustinian noong 1888. Ito po ay may estilo ng Baroque at Renaissance architectures. Mula sa kawayan at pawid ay naging ganito ang istruktura ng simbahan. Ang Barasoain Church ay naging daan upang mapalaganap ang Kristyanismo dito sa Pilipinas. Ang Barasoain ay naging kuta rin ni Emilio Aguinaldo nung siya ay presidente ng Pilipinas, kung saan dito itinatag niya ang unang republikang rebolusyonario na magtatanggol sa mga Pilipino laban sa mga mananakop. Tunay nga namang mamamangha ka sa ganda ng Barasoain Church. Nakakamangha, mga katsararet, ang kuhang larawan ni Sir Jonathan Hernandez para sa Barasoain Church. Pag kayo po ay pumasyal sa Barasoain Church, ay pasyalan niyo rin po ang kanilang parke sa may gilid po ng simbahan. Dito po ay makapagko-contemplate po kayo with nature. Tunay nga pong nakaka-relax po yung lugar na ito dahil tahimik po. Nawa po ay mapanatili nating tahimik at malinis. Yan po ang karawahe ni Emilio Aguinaldo. Bukod sa mga lumang simbahan, ang Malolos ay kilala rin sa mga kakanin. Kung kaya pumasyal kami sa bilihan ng kakanin dito sa may Malolos, Bulacan, ang Sitang's, since 1970. Sa sarap at tagal ng establish ng Sitang, sila po ay dinarayo na po ng mga food vlogger dito sa Pilipinas. Gayon din po ng iba't ibang media network. Hindi po mapapahiya si Sir Elms sa pagrerekomenda po ng Sitang's. Kayo, nakakain na ba kayo dito? Comment down below kung ano po ang paborito nyo kainin dito sa Sitang's Restaurant. Pero kami po ay nag-almusal dito kaya tinry po namin ang kanilang lugaw, toko at baboy, gayon din po ang toge. Nagtry na rin po kami ng tamales at ang kanilang butchi na may iba't ibang flavor gaya ng cheese, ube at munggo. So ano pang iniintay nyo? Kain na rin po kayo dito. Shout out po sa mga kasamahan ko po sa Sinod.